Kanina, pagising ko, naglinis na ako ng istante, tsaka ako nagwalis. Pasensya na sa boses ko, medyo minamalat. Ngayon, after ko maglinis ng istante tsaka magwalis, ako kasi ang mag-opening, naghilamos na ako tsaka nag-toothbrush. And then pagkatapos nun, mag-a-apron na ako. Tsaka ako magsasalamin. Kaya lang, ang nangyari, ito yung salamin ko. Ito yung ginagamit ko na salamin nung nagpunta kami ng Boracay, doon namin to pinagawa. Bali, ano to, progressive. Ang kagandahan kasi sa progressive kapag mainit, kusa siyang umiitim yung lens. Kaso lang, eto na siya. Nawawala yung isang lens. Hindi ko matandaan kung paano nangyari. Basta ang tanda ko, pag uwi ko kagabi, nilagay ko to sa istante at nahiga na ako. Kasi antok na antok na ako dahil namalengke nga kami ni Malditz. Pero nung habang nagda-drive ako pa uwi, siguro dahil mabilis ako mag-drive, naramdaman ko parang may tumama sa mata ko. Akala ko dahon, hindi ko pinansin. Medyo na-realign na kasi to. Ito yung bagong pinagawa ko. Eh, ito yung dati kong salamin na ginagamit. Ang problema, hindi ko to pwedeng gamitin kasi iwan na yung grado nito. Siguro pang tatlong salamin ko na to. Ito eh, pangalawa. Iwan na rin yung grado nito eh. Bali, ang pinapalitan lang lagi dito yung lens eh. Pag sinuot ko to, ayun, maliwanag naman siya. Kaya lang parang pagka kasi hindi na ano sa mata mo, ang tingin ko parang malalim. Unlike dito sa isang salamin na ginagamit ko, na pag sinuot ko siya, parang wala akong suot na salamin. Sobrang linaw. Yun lang. Hindi ko alam kung pwede ba to na bumili ng isang lens lang. Kasi iba-iba daw ang brand ng lens. Or kailangan lahat. Actually, nasira na rin to eh. Ito, pinalitan na lang in order sa Shopee. Gawa ng yung aso ni Rayson na si Hero, nginatngat niya to, kinain yata. Yung naka-curled. Ngayon, eto na ang nangyari. Hindi na talaga siya masusuot. Titingnan mo, parang okay. Kaya lang wala na siyang salamin. So, ayun, ma-share ko lang. Gusto ko malaman kung pwede pa kaya to na mapalitan ng lens lang o kailangan buo. Kasi medyo pricey yung progressive.
Parang paggawa ko dito sa Boracay, nasa 12,500. Kaya ayun lang, sobrang sad. Kasi ngayon wala akong salamin, nahihirapan ako lalo paglabas ko mainit. Masakit sa mata, tapos pakiramdam ko pa lagi ako nasusuka. Para akong buntis. So ayun mga kasarap, na-share ko lang. Baka may alam kayo regards dito sa salamin kung pwedeng palitan lang ng isa o kailangan talaga dalawa. Yung frame lang ang magagamit ko. Di pa kasi ako nagtatry lalo ngayon Sunday. Sarado lahat. Yun lang. Sobrang lungkot.